Hi mga guys. Mo nang akong work dinha kani. Kutob ni third floor. Fourth floor ang pinakakela. So human ako sa work. So muuli na ko. So maganda ang panahon today. Ayan siya oh. Maganda rin dyan mag-work kay laging walang tao, ikaw lang mag-isa. <clears throat> Minsan marami sila, maabutan mo, pero basta magtrabaho ka lang ng area mo, wala naman yan silang pakialam. Then, <sighs> ay, ang lamig. Kaninang umaga hindi ako nagbike eh. Hinatid ako ni Teo kasi sobrang lamig. In fairness ha, maganda yung panahon. Ayan na, ayan na naman yung iro nga pirmi mo aw-aw na ako oh. Nag-aw-aw na pod ko oh. Hmm, ana na siya. Dugi, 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 rugi, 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 rugi. So mo ni siyang mga balay sa akong trabaho. Ah, gianan sa akong work. Ganda yung mga balay-balay dito. Daghang asin oh. This is Europe, mao ning Europe. Mao ning style sa Europe. Ilang kalsada oh, high-tech mga kalsada oh, kay mga ingon ani oh. Mga black black. Hmm. Wala man ni sa Pinas kay mahal man ni. Kuripot man ng gobyerno didto kay kurakot man. Panood ra sa ilang bulsa ang kwarta sa bayan. Gigutom man ko ko eh. Gutmanon say ko kaayo. Kaadyo eh. Kung usa ka work, unyang hapon duol ra sa amo.
Akong ganahang balay oh. Yun ana akong ganahang balay oh. Baba lang, wala na taas. Yung balay namin in five years siguro. Eh down na rin yung bahay namin. Kaya hindi yan ni-repair-repair kasi may meron kaming plano dyan na gibain lahat. Gibain lahat kasi dito mayroong may uh, demand dito na kailangan mga bago yung heater para iwas disgrasya. So yung heater namin is old style. Kaya <clears throat> kaya yan, gibain namin yan. Kaya yan si Habibi nag-invest ng nag-invest ng nag-invest sa mga bangko. Para in five years, mayroon siyang malaking interest makukuha, magagamit namin sa pagpa-repair ng aming bahay kasi totally repair yun. Hindi siya yung repair-repair lang yung mga sira, hindi. Giba, giba talaga lahat. Tapos i-down na namin. Yun yung aming plano. Kasi, kasi napag-usapan namin, ibenta na lang sana. Ibenta na lang namin yung bahay tapos bibili kami ng bahay sa Kivla. Pero nanghinayang ako sa space kasi ang luwang at mahilig ako sa garden. Kaya sabi ko, hindi na, wag na, wag nang ibenta ito. I-repair na lang natin tapos ayan na si Habi. I-repair. In five years pa naman. So, ayan ang mga asin yan, asin, asin. Hindi makikita, oo, oo, oo. Hatid sundo si Mayor.
Ich sag mal einfach Kölner Dom, die Scheiben, die im Kölner Dom sind, die müssen ja auch mal geputzt werden.
Hi, my love! Hi, my love!
Waren wir schon bei dem Nein, lieber André? Der Rheinturm war es nicht und bei Nein ist dann immer schon Schluss.
Uwi na sa bahay. Beautiful weather.
Ach so.
Yeah, and open very better. We are in Uedem.
Ja, wir are in Uedem.
Papa, ich musste, ich musste Moka gucken.
Nee, doch nicht.
Hm?
Muss ich auch auf der wohl wegen äh, Kuvert da mal fragen, ja?
Cooking.
Kuvert.
Guys, mapalit sa ako cake, guys. Cooking out.
Nicht mehr so wichtig.